Alright mga kabutingting, panibagong araw, panibagong vlog ito mga kabutingting. So araw ng linggo mga kabutingting, tapos na tayo nagsimba, kaya dito naman tayo sa ating uh, project mga kabutingting. So ngayon, ang gagawin ko ngayon mga kabutingting ay maglalagay ako dito sa gilid ng uh, black tape or A A C block. So yun ang ikakabit ko dyan mga kabutingting dyan. Ngayon, bago natin gawin yan, aalisin muna natin itong mga yero, pati yung kanyang uh, pinaka kisame, yung T N G mga kabutingting. So ngayon, baka magtataka kayo mga kabutingting kung bakit doble. Nang ito po yung ating nakaraang ginagawa na bubong. Yan. So yung sa baba, bubong din. So doble siya mga kabutingting. So ginawa ko to para makatayo ako dito sa ginagawa kong papag dyan sa baba na yan. So makikita niyo yan pagka binuksan ko yan, mababa lang po yan mga kabutingting. Kaya ngayon tinaas ko to. Ngayon hindi ko man siya matanggal yung yero na to dahil nga alam mo naman ngayon na laging umuulan. Kung hindi man umulan sa araw, sa gabi. Kaya ganyan po ang ginagawa ko. So binutasan ko lang yung mga gilid-gilid para makapaglagay ako ng mga poste tulad niyan. Ang ating gagawin mga kabuting ngayon ay maglalatag tayo ng ano, A A C block. So bago natin magagawa yon, kailangan natin tanggalin yung T N G dyan mga kabutingting. Ito na mga kabutingting. Ayan o, buksan natin dito banda. Ayan, ito yung ating kwarto sa taas, yung pinakapapag natin. Kung mapansin mo, ayan, dami namin gamit dito nakalagay. So yun, bababa tayo sa baba. So yun mga kabutingting, dito tayo sa baba, no. So ito na yung ating ginagawa. So maglalagay tayo dito ng A A C block dito mga kabutingting. Siguro mga dalawang patong. Yan, tapos yan o, kita mo yung ilalim mga kabutingting. So ganito lang po yung kataas ang aking higaan dito sa taas. Kaya ngayon ito, tinaas ko na. Ayan, nakakatayo na ako ito mga kabutingting. So ito na lang ang ating aalisin papunta roon para tayo makapaglagay na nung A A C block dito. Lalagyan din ng dingding na A A C block mga kabutingting. Matanggal na natin, no, lahat. So ito po yung naging itsura sa ating taas. Puno ng gamit. So no choice tayo. Kala talagang ganyan. So dito na tayo maglalagay ng A A C block dito.
Ikukubira na itong part na to mga kabutingting. Maganda sana dito dahil mahangin mga kabutingting. Sana mayroon ditong maliit na bintana, no. Ayan, nakapaghalo na tayo ng semento. Nilagay lang natin sa balde. Kasi nga mahirap magkalat dito at saka masikip ang pwesto natin. So nakapaglagay na ako ng tansi mga kabutingting, oh. So lalagyan ko na siya ng uh, mortar, no. So ang ating gagamitin pala dito mga kabutingting ay yung black tech. Ayan, oh. Black tech siya mga kabutingting. Sa hindi pa nakakaalam, ito po yung alternative dun sa hollow block. So, kung mapapansin nyo, wala siyang butas. Ayan, walang butas. So ang kanyang haba ay sixty centimeters. sixty po, twenty centimeters naman yung kanyang taas. So yun po yun. Ang kagandahan ng mga, mga kabutingting ay uh, magaan lang compare dun sa hollow block. So yun po ang ating ikakabit dito mga kabutingting. Ngayon, dahil ito ay sobra lang sa mga gawa ko dati, no. So naubusan tayo ng adhesive. So ang gagami ang gagamitin natin mga kabutingting ay yung semento lang. So yan. Pwedeng pwede po ito mga kabutingting kahit semento. Kung wala kang adhesive, pwede pong semento. Okay. So maglalagay na tayo ng mortar mga kabutingting.